Discuss lang natin. For disclaimer lang to guys ha, sa lahat ng mga nagtatanong kung paano ba magbigo. So, simple lang, kung gusto niyo kumita ng pera, siyempre hanapin niyo napakadaling apps ng Bigo Live. Ang pagkita sa Bigo Live guys, kailangan niyo lang siguro makakuha kayo ng 4,000 watts, 40 watts hour. So, ibig sabihin, kailangan may 40 oras kayo sa mga hindi po nakakaalam. At pagkatapos, syempre, kailangan sa pagbibigo host, napakasimple lang po ng gagawin. Kailangan nandun ka lang. Kaya nga po tinawag yan na Bigo Live Stream. So, naka-live po yan. Hindi po yan naka-video o di kaya naman ay gagawin nyo lang like for example para magbablog. Mahirap gumawa ng content, especially sa mga vloggers. So, at higit sa lahat, ang hirap din kumita kapag wala kang views kahit anong ganda ng content mo. Kung halimbawa naman na wala kang viewers, wala ka rin kwenta. So, sa pagbibigo host naman, kailangan nyo lang mag-live ng 2 oras, 1 oras hanggang 4 na oras. Kailangan makuha ninyo yung 40 hours. Pagkatapos nakakuha na kayo ng 40 hours, syempre, habang kumukuha kayo ng 40 hours, pinapalakas ninyo yung impluwensya niyo sa pagbibigo. Kailangan nyo doon, nasa anong gagawin. Kailangan nyo sumali sa mga group, kailangan nyo maging talkative, kailangan nyo mayroon kayong mga talent, at para magkaroon kayo ng mga gifts. Siyempre kung sa ibang apps, merong mga star kung ano-ano pang binibigay. Dito naman sa Bigo, ang kailangan nyo ibibigay nila yung mga pins, may mga... At higit sa lahat, kapag magbibigo host po tayo, kailangan natin gawin is dapat yung look natin kailangan maganda. Kung singer ka, mas maganda. Kung dancer ka, mas maganda. Kung gusto mo naman at normal host ka lang, maging bulaan ka lang, maging hambog ka lang, okay na yan. At higit sa lahat, entertainer ka dapat sa mga hindi mo kilalang tao. Ang pagbibigo host is kailangan nyo gawin is maging talkative. I-create mo kung sino, mag-create ka ng friend, mag-create ka ng group, mag-create ka ng mga bagay para maging mas malakas ka. At higit sa lahat, para mas matutunan mo kung paano makipag-usap sa makisalamuha sa lahat ng maraming tao. So yan po yung pagbibigo. So sa mga katulad naman namin guys na mga managers or creators ng mga grupo, may mga plan po kami, kagaya na lang po ng mga Good Samaritans na True Friends Together especially. At higit sa lahat sa mga pagpaplano namin, at the end of the day, ang TFT family ay magkaroon ng isang license for registration from government or sa tinatawag nating malagyan ng lisensya. So, ang agency ng TFT Family ay isa sa mga kinreate natin. So, yan po ay may mga nakukuhang commission. At higit sa lahat, kapag kayo ay naging under ng agency namin, ay meron po kami mga benefits na binibigay tulad na lang na tinuturuan namin kayo kung paano maging mahusay at kagalang-galang at maging strong na big host. Yan lang po at maraming salamat. Sana may natutunan kayo. At sa susunod ko pang mga video, sasagutin ko ang mga tanong sa mga nagko-comment. Ano yung mga tip ko para kayo ay maging mahusay na big host sa mundo ng Bigo. Yun lang po. At papaano ba, ano ba yung mga kalakaran dyan, ano ba? Sasagutin ko lahat depende sa mga tanong nyo sa comment section. Kaya maraming maraming salamat. Let's go guys. Sana napanood nyo yung video na to kasi para may matutunan kayo. Kung gusto nyo kumita, tambay lang kayo. Ito yung pagkakataon nyo para kumita. Kaya ano pang hinihintay nyo? Let's go!